Yo, good morning guys! Nandito na naman ang aking video na maiksi. Para lang sa content na maliit, na maiksi. Ganito nga pala guys ay mga ilang buwan akong nabisi sa trabaho at dito sa pwesto. Kaya minsan lang ako makapag-upload dito sa YouTube channel ko. Kaya ngayon, hindi masyado yung busy ay another ano na naman, content na naman na maiksi. Nagdating uh, November, December, ayun, wala akong upload kasi na-busy dito sa pwesto. Nakapag-upload lang ako ng, umuwi ako ng Batangas, kaya nakapag-upload ako ng isa. Kaya, another ano naman, yun. Ano, video-video na naman siya ulit. For today's video nga pala guys ay ganito. Ngayong araw ay pumasok kami, dadalawa lang kami ngayon, isang boy at isa ako. Kaya dadalawa lang kami ngayon dito sa pwesto. Wala kaming ibang kasama kasi yung iba may emergency silang pinuntahan. Yung isa sa kanyang ama. Yung isa naman, ewan ko kung anong nilakad niya ngayon kasi absent siya. Ay may bagong panganak ang kanyang asawa. Kaya no choice, dalawa na naman kami sa pwesto. Kaya tiyaga-tiyaga muna kami ngayon dalawa. Eh matumal naman, walang buyer. Kaya okay lang kahit dalawa kami. Hindi naman busy ngayon, January. Nabibis lang kami pag ano, malapit ng December, tapos taglabas ng dress. Kaya ngayon, hmm, ano naman tayo ngayon, ah, video-video na naman mag-isa. Kasi nakakabuang. Eh, ganito nga pala guys, kaya ganito ang suot ko ngayon, long sleeve, terno, kasi napakalamig dito sa pwesto. Hindi ko kaya, masakit sa ulan lamig. Kaya terno muna ako ngayon. Sobrang lamig. Kahit walang ano, mas maganda ngayon maraming ginagawa kasi hindi mo ramdam ang lamig dito sa pwesto. Ang lakas ng aircon. Kaya, video muna tayo ngayon. Thank you nga pala guys sa mga nanonood sa aking video. Kaya, nagpapasalamat ako sa inyo lahat na nandyan pa rin kayo, hindi pa kayo nag-unsubscribe sa akin kasi nga sobrang tagal ko hindi nakapag-upload ng video ko ngayon. Kaya maraming maraming salamat and I love you so much. Bye-bye!